Nandirito ako sa lugar na kung saan tinatawag naming Magtama City. Ayan po. Respondent po ng Cabugao. Iso-zoom ko lang po ah. Ayan po. Ayan, dito naman sa kanan ko, ito naman po ang karugtong. Ito yung bahay nila Mama. Ayan po, parang umaambon na. <laughs> At ito din po ay may dala akong pasalubong. Alam niyo na. <laughs> Mga anang, mga anong. Kaya, ayan. Oh, si Uncle Ruping, oh. <laughs> Uncle, oh, may dala akong pasalubong. Oh, kuha ka ng mainom.
Nakapos daw kaiya ra isot nga unga. Ito sa bagay.
Oh.
Binuot taton sa radyo ko bati dahil namon.
Ay, ron, Uncle. Kasi handom ag Domot nga mapakarsadahan dayang lugar ngara.
Ang plano, hasta rin sa matabok ko sa Inunoy mo kung sa Manal sa gidatag.
Oo.
Obra karsada, tulay.
Oo.
Muro hangkit mo ka doon ay.
Ay, siyempre, atong tinguhaan. Oo. Oh, sige, Uncle, ay, kuwan ka, tagay anay. <laughs> Ayan, pasalubong ko. Tuwang-tuwa naman ang tiyo namin, si Uncle Nonoy Ruping. Oh, ayan. <laughs> Ikaw, ante.
Ibalik ako, it ang ayam daya, oh.
Oh. Oh, Nong Loloy, oh. Kakarating lang, ah. Ayan. May mga <laughs> motor. <laughs> Nong Loloy, ano? Daya do handom ag Domot naton nga mapakarsadahan, oh. Oo, sige, si Nong Loloy, oh. Nang Nining. Sige, ay naga...
Oo, kuwan pa, under construction.
Ay, daya ro ginatawag na road opening para makita naton nga kung paalin naton ipakita ro aton mga produkto iya nga indi kita malisdan magdaea sa banwa. Oh, gahugod gid kita lalo. Oh. Gaeapad. <laughs> Oo. Sige, Nong. <laughs>
Hapon pa. Ako man, bilang adlaw ang brownout ay.
Hapon pa kakon. Oh, responde ag, ano, responde ng Cabugao. Ito po, mga krudo. Gagamitin po sa pang-load ng heavy equipment. Ayan po. <laughs> Ito po yun. Papuntang ano,
Sino?
papuntang Mampa Falls.
Ha?
Sige po. Oh.
Madiso man sa pinaman daw rito.
Sige. Ito may Ayun, ito ang kwento ni Uncle Ruping, oh.
Kaya padyapan ito ang banawang. Sipot kat ang abukado og mga langka ko og katang nayapan ron nga niyog hay wa.
Ay di tanong mo matuman agud.
Ang tanong man yung buhuan matanamon og hindi si Kapitan eh.
Oo, para yung makaagi gid ro manami nga dagan, Uncle, ano. Ay kailangan naton do.
Daya Edwin matang request ha.
Ah, okay. Oo. Di oo.
Nung kaabot sa anang nga.
Ito.
Mas balak kitang karate agi.
Oo, Uncle. Siyempre usuyan kita naton it manami nga dagan, agagyan. Hindi tanom tagaling kita panibago mang kahoy. Pero importante ro dagan ta naton, di kita malisdan mag gamit o magtukad masaka. Siyempre atong produkto atong ginauna eh. Ano gat ro kahoy nga ron matubo o matauli ron kon ihawanan. Ito ang dati po naming view deck na may ginagawa, ano, pinagawan po namin dito ni, oh.
Oh, nang tao. Ho. Kanami kita kat di ka katuho sa may butong.
Ayun.
Kay nono doon nono og ni udong kaya padyapad kita ginubra.
<laughs> Oo. Ha, <laughs> siyempre.
Ay kanami kita lugar.
Oo.
Kasi ubra kita eskwelahan na.
Oh, sabi may view deck, pwede daw patayuan ng eskwelahan. Ang dami po ditong posibleng gawa ng infrastruktur kagaya ng eskwelahan, simbahan, ano, mga mini talipapa po. Kasi po, ang produkto po namin malayo po sa pamilihan ng bayan, sa publiko. Kaya maaari po mga anang, mga anong, tulungan niyo po kami na ma-develop po ang lugar namin dito. Sige po, puntahan po namin yung operator. Ito po ay bali hugod ni Honorable Barangay Captain John Tilo Rabal. Ito po, salamat at na tigayon nga ang Handom ag Domot ng taga Magtama na magkaroon po ng matinong daanan o kalsada po.
Ay,
Ayun po.
ay.
<laughs> Sabi ni Uncle, manami na daw ang agyan ni Auntie Igi.
Nani.
Nga kung di ko masarang para mo sa Gonzalo mo to.
Papalapit na po kami sa heavy equipment. Nadapdan ko po ang barangay captain na si Kap Tilo. Ang sipag niya talaga. Kaya ito. <laughs> Hello, Kap! Oh, yan si Kap, oh. <laughs> Talaga. Ata, oh, sabi, approve na ni, sabi ni Anong Randy Kariscal. Oy, Kap, mayad nga hapon. Oh, nagkuan ka ako, nagpaiba ako kay Agro Peng, bali nag-tour para masundan kung ano na imong project iya ay.
Iya pa, para sa area iya ho nga ano, Antique.
Oo. Oh, sabi ni Kap, padiretso daw sa Banawang ni Antique. Oh, parang Talibong Libacao ron, ah. Ano, iba pa gid ro ana't Libacao?
Wala tayo gina-ano ko ra sa Libacao, ginaayad ko.
Abaw, ah. Ara may katapat ro taga-Libacao.
May katapat eon kamo, ho?
Asos, ah. Tiapad yang kinampit. Oh, <laughs> sige. Anong Randy? Dito ako kay Kap. Bilib talaga ako sa ganitong kapitan. Na kahit na makulimlim, oh, mukhang babadya ang ulan, nandirito siya para subaybayan ang proyekto na road opening dito sa Magtama. Oh. Sige lang po, ah. <laughs> Yan, ang sipag. Hello, Kagawad! Oh, Kagawad Perlota. Ayan, masipag natin na barangay kagawad. Ayan, walang sawang sumusuporta sa gawaing proyekto ng barangay. Ayan, si Kap Tilo. Oh, si Bayaw. Bayaw, abot kita riya ro National Highway sa imo nga banawang, ah. Oh, nagapasalamat kita kay Kapitan. Ha? Oh. Ay, magpasalamat ka kay Kapitan.
Ha?
Magpasalamat kita kay Kapitan.
Oo, karon.
Oh.
May humbo ko na ito.
<laughs>
Ito. Ay, bukon malisod dun ay Edwin karang kubuya it kuan ka ana karang kuan.
Ano dong? Ano dong?
Bukon malisod ay Edwin pubuya it mga gamit pa na kara.
Produkto?
Produkto.
Oo, ron. Ano mahambae mo kay Kap?
<laughs>
Oo, oo, Dong. Sige, ano abi ihambae mo kay Kap?
Salamat man kana.
Oo, salamat, hambae ni Udong.
Dong, bukon kita taga-bukid kara.
Haman.
Ay, bigyan sa birit ka sa ato baeay.
<laughs> Handom ag Domot. Mapakarsadahan. Oo. Let's go. Organic farming, mga anang, mga anong. Kasama po natin sa pag-unlad ng ating barangay si Honorable Barangay Captain John Tilo Rabal. Oh, ayan po. Kailangan may alalay. Ayun. Isang paluan lang ni Anong Randy, oh. Ya! Ya! <laughs> Ayun. Talibong. Pero asipag. Di kagaya ng ibang talibong na tamad. Itong kay Randy, ang sipag na talibong. Pwedeng pangputol ng kahoy. Oh. Let's go! Organic farming, mga anong, anang. Bye-bye! Sa susunod naman.